Hi guys! Ayan, nakain. <laughs> Welcome back sa aking uh, pag-vlog ngayon. Ito na yung sinabi ko na magsa, mag-harvest tayo ng ating uh, mais or corn dito sa aking munting garden dito sa Germany. So tara na, magsanggi na tayo ng ating mais para mayroon tayong matilaob or masaing. Let's go! Ito ang aking gagawin ay bubunutin ko tong ano, yung wala namang bunga, maliit. Yung iba kasi walang ano, walang bunga. Ayan, ito. Merong para siyang ano, ah, nag-start na siyang mamatay yung kanyang dahon, pero may ano, ah, bata pa siya, hindi pa siya ano matanda. Tawag nito gurang. Tamang-tama pa siya tilaubon. Ayan o, kasi malambot pa pag pinipisil ko yung laman niya. Hinarvestan ko na kasi ito ng ilang piraso last week. Hindi na ako nakapag-video. Kaya ngayon ay tatanggalin ko na ito lahat. So next year ay magtatanim ako nito ulit. First time ko kasi this year nakapagtanim ng mais dito. Na uh, last week anyway, nakapag-harvest ako, no? So tinilaob ko nga siya or sinaing. Ang sarap niya. Ang tamis. Pinapisa na din ko ng mga damo.
Aray, Diyos ko. Buti na lang hindi masyadong matigas yung <clears throat> ano, puno. So, ayan lang yung ating mais. Ah, papakita ko yung harvest natin. So, ayan na lahat ng ating harvest. Ubay-ubay din naman kahit papaano, di ba? So, may pagbibigyan ako nito yung kaibigan ko kasi gusto din daw niya na tumikim ng tanim nating mais. So, ayan lang guys. So, yan lang ang aking video for today sa aking pag-harvest ng mais. Ang susunod nating video ay ang pag-harvest natin doon banda ng ating patatas. So, yun lang. Maraming salamat and have a nice day. Bye everyone! And don't forget to smile kahit ano man mga pagsubok sa ating buhay. Bye! Ingat tayong lahat!